And guys, katatapos na natin mamitik sa wrong turn. Papunta tayo ng last turn. Medyo sa dulo to. Sa dulo ng Nasugbu na. So, pasyal-pasyal tayo. Chill ride lang. Punta tayo ng Kaybiang Tunnel. Pasok tayo doon. Labas tayo sa kabila. Tapos dire-diretso tayo sa last turn. Tapos balik na ulit tayo ng Maynila. Balik ulit tayo. So, joyride lang tayo, mga kalods. Pasyal kayo rito sa Kaybiang, maganda rito. Malamig, tahimik. Medyo disiplinado yung mga riders dito. Hindi katulad dun sa Marilaque, eh, puro mga racer yung mga nandun. Pero dito naman, puro sharp curve dito kaya hindi sila pwede talaga rito. Nakita mo yung scene na yan, napakaliit lang niya pero hindi ka pwedeng matulin dito. May kalalagyan ka rito. So sa Marilaque kasi medyo malaki yung kalsada, tapos medyo malaki yung curve. Dito puro sharp dito, tapos single lane lang siya. So hindi ka talaga mangangahas na magbanking dito ng sagad. Tapos bukod sa sharp curve, talagang matalas talaga yung mga sharp dito. Yan, tulad yan. Kaya tamo, nasa 40 ka lang, 47. Yan. Hindi ka pwede rito, babawi ka sa kabila, babawi ka sa kabila. Kaya, ayan. Kaya kailangan talaga ingat. Pero oh, maganda yung tanawin, maganda yung lugar, maganda yung kalsada, malamig. Nature talaga siya. So kung gusto mo lang talaga na mag-ride, ride ka lang, tapos mamasyal, dito na kayo. Kasi dito, maganda yung ano, maganda yung mga tanawin dito. Wala rito masyadong pasikat.
Mga pasikat na talagang ano. Tama nga yung sinabi ng isang comment noon nakaraan, nasabi, mas maganda, ayaw na daw niyang pumunta ng Marilaque kasi maraming kamote. Yun lang sabi nila. Pero ako naman, nasa sa pag-iingat na lang. Kumbaga, mag-ingat ka. Alam mo naman na nag-iisa lang ang buhay mo. Tapos dalawa lang yung gulong mo. Alam mo kung saan ka pupulutin. In any case na magkaroon ka ng problema na hindi mo makuha yung shot, yung shoot mo. Delikado ka talaga. Sakit, gasgas yun, sakit. Depende sa'yo kung ano nga abutin mo. Pero so far, kung may takot ka naman, baka kailangan laging, ano, lagi lang magpe-pray. So, eto na tayo mga ka-lods, mga ka-kids. Nandito na tayo sa Kaybiang Tunnel. So, dito na po tayo. So, marami dito na namimitik din na, hindi pitik, kundi marami dito na mamasyal na eto sila-sila. Kaya eto, pag pumitik ka rito, sigurado, pag pitikeros ang pupunta rito, sigurado pagkakaguluhan. Oh.